Bakit po hindi sapat na ituro lamang ang mga kautusan ng Diyos? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, minsan po ay natanong ako, bukod kay Jesus, sino ang paborito mong personalidad sa Biblia at bakit? Ang sagot ko po ay si Bernabe. Ipinaliwanag ko na si Bernabe ay tinaguriang anak ng pagpapalakas ng loob or son of encouragement. Si Bernabe po ay isang Hudyo na niyakap ang Kristyanismo matapos ang pagkabuhay na muli ni Jesus. Bukas palad niyang ibinenta ang kanyang lupain at inialay ang pinagbentahan para sa pangangailangan ng simbahan. Siya po ang naging daan para patunayan sa ibang mga alagad ang pagbabagong loob ni Saulo na naging si San Pablo. Nang ipinadala siya sa Antioquia, sinundo pa niya si San Pablo at niyaya niya itong magturo doon. Brothers and sisters, napakalaking bagay po nito. Tama nga po na tawagin si Bernabe na Son of Encouragement. Ang akin pong pinagbabasihan ay ang mga panulat ni Pope Benedict the sixteenth na nagsasabing, at the time of the first conversions of the Gentiles, Barnabas realized that Saul's hour had come. As Paul had retired to his native town of Tarsus, Barnabas went there to look for him. Thus, at that important moment, Barnabas, as it were, restored Paul to the church. In this sense, he gave back to her the apostle to the Gentiles. Dagdag pa po ni Pope Benedict the sixteenth, the Church of Antioch sent Barnabas on a mission with Paul, which became known as the Apostles' first missionary journey. In fact, it was Barnabas's missionary voyage, since it was he who was really in charge of it and Paul had joined him as a collaborator. Kumbaga po, brothers and sisters, si Bernabe ang mentor ni San Pablo.
Gayon pa rin po ang isasagot ko sa parehong tanong ngayon. Si Bernabe pa rin ang paborito kong personalidad sa Biblia maliban kay Jesus. Lalo na po ngayong nabasa ko ang nasusulat sa unang pagbasa tungkol sa kanya na ganito. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya. Kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Brothers and sisters, tunay nga po na dapat ang mga naglilingkod sa Diyos ay maging mabuting tao, mapuspos ng Espiritu Santo at maging matibay ang pananampalataya. Sila po yaong maraming nadadala sa Panginoon. Si Jesus na rin po mismo ang nagwika sa ating ebanghelyo ngayon. Ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Brothers and sisters, ang mga tunay na tagasunod at tagapaglingkod ng Diyos ay hindi lamang nagtuturo ng mga kautusan ng Diyos. Sila po mismo ay tumutupad sa mga ito. Siya nga po naman, para maituro natin ang kautusan, dapat naaaral nating mabuti ang mga ito sa pamamaraang ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawalan ng bisa. Pero brothers and sisters, hindi sapat na sumunod lang tayo. Dapat din po nating ituro ito sa iba para tuparin din nila. Sa kabilang banda, hindi rin sapat na magturo lamang dahil ang nagtuturo ang siyang unang dapat sumunod sa mga itinuturo. Sa madaling sabi, sumunod at magturo dahil ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Brothers and sisters, napakahirap po nito pero kakayanin. Kakayanin ang naturang pag-aaral, pagsunod at pagtuturo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Dapat tayong palagiang bukas sa galaw ng Espiritu Santo sa ating buhay para ating mayakap at magamit ang mga kaloob niya sa ating paglalakbay kasama ang bayan ng Diyos patungo sa kaharian ng Diyos.
Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagkalingang Ama, maraming salamat po sa mga kaloob mo sa pamamagitan ng Espiritu Santo para matutunan namin ang mga kautusan mo. Matupad namin ang mga ito at maituro sa iba para tuparin din nila. Nawa ay makapaglakbay kami, sampu ng aming pamilya at mga mahal sa buhay, na maging katulad ni San Bernabe. Mabuting tao, puspos ng Espiritu Santo, matibay ang pananampalataya at makapagdadala ng marami sa Panginoon. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa ngalan ng iyong bugtong na anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.